Miss Joie! Sa wakas nagkita ko si Tatay Amik dito sa The Hague Detention Centers. At familiar na familiar ko siya kasi lagi siyang umaakyat sa live mo. At ako naman hindi ako, isa lang na ako na beses nakaakyat eh. Pero lagi kitang pinapanood, lagi kitang, kasi nga minsan oras natin magkaiba. Kaya ako, talagang lahat pinapakinggan ko yan kung lahat anong ginagawa ko, hindi ko mapalagpas yung mga topic mo. At sinisiguro ko na hindi ko skip yung ads kasi gusto ko makatulong sa'yo. Ganun lang yun.
Yes.
Yun talagang ginagawa ko.
At ano, recommended ka niya sa mga kaibigan niya.
So,
Of course, kami recommended ka namin sa mga Duterte followers dahil makabuluhan ng mga discussions.
ay, yes. Yes, I encourage na lahat ng mga, kasi we are like more than 50 people here from London to here. So, ang sabi ko sa kanila, i-follow niyo si Joie de Vive kasi magaling yan at doon ko yan si Tatay Ami kahit hindi ko yan marinig, hindi ko yan nakita, hindi ko alam nga ano mukha niya eh.
Follow si
Pero kilalang kilala ko na yung boses niya. Kaya kanina, nagsasalita si Attorney Roque, sabi niya, teka lang, may sasabihin ko, Tatay Amik?
<laughs>
<laughs> Kasi isang boses niya palang ano na, sa ulado, sa ulado ko na.
Kaya pala.
Kaya sabi ko, Tatay Amik? Sabi niya, oo. <laughs> Kaya ganon.
Oh, ayan.
Nagsalita din ako doon.
Sige, oh, pauwi na sila babalik na sila sa London by bus.
Oo.
Ako naman pabalik na sa ano sa Amsterdam Airport.
Mm-mm. Ah, aasahan mo na yun. Maraming, maraming mag-subscribe sa'yo, magpa-follow sa'yo.
Magpa-follow.
Kasi, ano na, nag-advertise na kami dito. <laughs>
<laughs> Sige, sige na ako. Sige, bye-bye, bye-bye.
Bye!